Luto tayo ng masarap na ulam na ribs na baboy. Mayroon tayong 1 kilo na ribs. Isang malaking patatas, dalawang piraso na carrots, at malaki na white onion, at saka malaking bell pepper, 5 pieces na garlic chop. Mayroon tayong pineapple juice, kalamansi. Ito, ni-marinate ko na atay ng manok. And then, asin, paminta, laurel, brown sugar, at maglagay din tayo ng konting patis, tomato sauce, ang aking turmeric galing sa garden. Then, mag-init na tayo ng kawali. Kailangan super init para hindi dumidikit yung niluluto natin. Nagsisir tayo ng baboy para hindi daling mapanis. Huwag kayo mag-alala, hindi po siya masunog. Kailangan lang natin na golden brown ng ating pork. Then, ilagay natin yung iba. Ilagay natin dun sa gitna kasi para pantay-pantay yung luto nila. Babaliktarin lang natin. Para pantay-pantay lahat. Then, maglagay na tayo ng laurel, paminta, asin, tsaka brown sugar. Then, lagay tayo ng kunting patis, pangpalasa. Then, maglagay tayo ng tubig. Bali, 2 cups yung tubig na ginagamit ko. Tapos haluin natin.
Pagkatapos haluin, ilagay natin sa ating pressure cooker para madaling malambot. Isa-isahin natin, ilagay natin sa ating pressure cooker. Then, lagay na natin yung ating sabaw na galing sa pork. Then, iset na natin yung apoy na malakas ng pork natin. No? Then, cover natin. Then, lutuin natin ng 15 minutes. Magsiset tayo ng 15 minutes sa ating timer. Saka na tayo magsiset kung magwi-whistle na siya, yung gumagalaw na yung sa taas. Tapos, hinaan din natin yung apoy. Ayan. Low heat lang para hindi man masyadong mabigla yung ating meat. Tapos, iset na natin ng 15 minutes. Pagkatapos ng 15 minutes, yan, 15 minutes na, papatayin na natin yung apoy. Yan, patay na ng apoy. And then, maglagay tayo ng kutsara sa itaas para pasingawin natin yung init sa loob ng pressure cooker. Huwag na huwag nyo buksan na hindi nyo pasingawin ang inyong pressure cooker. Kaya tendency yan, sasabog yan. Okay? And then, anuhin na natin yung ating pressure cooker. Tatanggalin na natin dyan para lulutuin na naman natin sa kawali. Gagawin natin is susutay na natin lahat ng ating mga rekado. Magpa-fry tayo ng carrots. Sorry guys, ganun lang kadami yung aking gulay kasi yan lang yung laman ng aking ref. Kasi pag bibili pa ako, matagal na. So, kailangan ko pang lutuin agad. Kasi anong oras na, mag alas 12 na. So, madalian na to. Pasalamat ako mayroon tayong pressure cooker para ang trabaho natin madali.
Lutuin lang natin ng golden brown. Hindi lang natin yan masyado sunugin para pantay-pantay. Then, maglagay na tayo ng bell pepper para pangdagdag aroma sa ating niluto. Kunting luto lang, hindi masyado overcook. So, ilalagay lang natin yan sa side para ilagay na natin yung ating atay para makuha yung aroma ng bell pepper mapunta dun sa atay. So, dagdag lasa din. So yung atay natin, natimplahan ko na ng kunting suka, kunting asin, paminta para may kunting para hindi gaano malansa. Yan. Kunting luto lang. Tapos tatanggalin din natin. Pagkatanggalan natin, ang gagawin natin ay dudurugin yan sa tinidor para siyang gagawin natin parang liver spread. Yan ang gagawin natin. Tapos tatanggalin natin yung ating bell pepper dito para hindi mag-overcook. And then, tanggalin na natin ang ating atay kasi okay na siya. Then, maglagay na tayo ng onion. Marami talaga ng onion na yan. Over 1/4 kilo yan kasi malaki. Sinimot na yung mantika niya. Oh. Add tayo ng konting oil. And then, halo-haloin natin. Yung oil na yun, yun yung ginamit sa carrot saka sa patatas. And then, lagay tayo ng luya, turmeric, para may kunting aroma ang ating ribs. Then, maglagay tayo ng kamatis. Yan, kamatis. Mga 2 piraso lang yan ang ginamit ko. Hiniwa ko lang ng cubes. And then, maglalagay tayo ng garlic. Yan, garlic. Halo-haloin natin hanggang mag-combine lahat. And then, maglagay tayo ng broth, yung galing sa ating ribs. Haluin natin ulit. Katapos ng halo, then mag-add tayo ng tomato sauce. Mga 1 cup yan ng tomato sauce natin hinalo. Then, i-cover na natin pagkatapos haluin.
Hanggang makuha na yung kunting lapot. Tapos tikman natin kung okay na ba yung lasa. Lalagay na natin yung patatas at saka yung carrots kasi matigas pa yan. Hindi pa man gaano yan luto. Tapos lalagay na natin yung ating ribs. And then, pineapple juice, kalamansi, ang ating liver na dinurog na kanina. Haluin. Lutuin natin ng mga 3 minutes lang. Kasi luto na naman yung ating pork. Hindi po madurog yan kasi hindi naman gaano super lambot yung ating meat. Naglagay tayo ng ano, yung minarinate ng ating atay. Then cover natin. Okay, tikman na natin kung masarap ba yung ating niluto para ma-display na natin sa labas. Okay, masarap na siya, guys. So, okay, thank you for watching, guys. Bye-bye. God bless. Don't forget to subscribe Cook with Pannie TV. Bye-bye.